Magandang araw! Isang cake lang ang aking gagawin sa videong ito dahil isa nga lang ang pa-order ko nung araw na ito. Pero kahit yan ay paisa-isang aking pa-order sa isang araw, ay thankful pa rin ako kasi kahit papaano ay hindi tayo nasisiro. Pero syempre, hindi rin maiiwasan na minsan nga sa isang araw ay wala ngang pa-order dahil nga tayo ay bago pa lang at nag-uumpisa pa lang din. Simula nang mabili ko tong malaking scraper na ito, ay eto nga at hindi na ako gaanong nahihirapan nagpapakinis. Tapos dito sa may ibabaw ng cake, ayan, ganyan lang naman ang ginawa ko, ayan, paswirl na ganyan paikot. Tapos yung pinaka-body ng cake ay plain lang yan. Tapos dito sa may ibabaw, ayan, ganyan design ang aking inilagay. Bale, ito nga pala ay yung pinagkopyahan nga pala nito ay yung aking nagawa din nung mga nakaraang araw. Tapos dyan sa may board, ayan, ganyan design lang din ang aking ginawa dahil ganyan nga yung una kong nagawa. At napansin nyo ba, ayan, may ilaw ako sa may gilid dahil habang ako'y gumagawa dito ay biglang nawala ng kuryente. Pero kahit nga nawala ng kuryente, ituloy pa rin tayo na pagde-decorate dito at iisa nga lang naman tong aking gagawin. Nung unang ilaw lang na ginagamit ko dito, yung ilaw dito sa aking camera, kaya lang medyo nadidiliman nga ako, kaya ayan, itinabi ko na sa akin yung aming ilaw na de-charge. At dahil medyo may natitira pa nga dito sa akin na ato, itong minix ko na ito, ayan, inilagay ko na lang siya dyan sa may ibabaw para dagdag style din dito sa cake. Hindi ko na nga lang matandaan kung anong flavor ng cake na ginawa ko na ito dahil hindi ko nga siya nailista. At eto na nga ang cake, ayan, tapos na. Nakapaglagay na rin ako ng mga drages diyan. Dahil nga gold ang ating cake, ayan, naglagay na rin ako diyan ng gold na drages at saka puti. At nung sa may body ng cake, naglagay na rin ako ng drages diyan, ayan, pampakintab sa ating cake. And maraming salamat po kay Mamuela sa pag-order nitong cake. At doon sa pumake up nitong cake, maraming salamat kay Karina sa naging katrabaho ko dati sa Calapan. Bale, itong video na nga ito nga pala ay umaga na ito, kaya kung napapansin nyo ay maliwanag na kumpara doon sa kanina na sobrang dilim nga at wala nga kuryente. Pagkatapos ko yung mapicturan at mabidyohan nga ng ganyan, ayan, ibinalot ko na rin yan, inilagay ko na rin yan sa box.
Good morning, Balansig! <laughs> Kami ay galing sa, bibili sana kami ng ulam, kaso walang, sarado pala yung bilihan ng ulam, kaya ito yung amin nabili. Mga lumpiang Shanghai. Tapos bumili na rin kami ng gulay pang mamaya, tanghalian. Ah, di ba? Ayos, kami ay nag-abang din ng kumuha ng cake. <laughs> Yung benta namin ng cake, pinabili namin ng ulam. Ayos na. Malapit na kami.
Ano, may dumaan na may mga isda.
Nag-aabang kami ng isda mamaya, baka may dumaan din.
Prito.
Sawa na sa isdang tabang, mag-iisdang alat naman. Luto na ang ating ginataang <laughs> pakbet. <laughs> Ginataang pakbet. Ano ga iyon? Basta pakbet yan, gulay na may gata. Yun na yan. Tapos, partneran natin ng tuyo. Bango. Ayan, namiss ko tong tuyo na to. <laughs> Parang ang tagal hindi nakakain eh. Ayan. Ang ating dinner. Paano ba tayo papayat nga? Nasarap-sarap na naman ang ulam. Ayan, luto na. Kain na na ulit.